Balita naman po sa lalawigan, palaisipan pa rin kay Senator Sherwin Gatchalian kung paanong hindi alam ng lalawigan ng Porac, Pampanga na may iligal na aktibidad ang POGO Hub. Dahil nga dyan, posibleng masuspinde si Porac Mayor Jing Capil habang gumugulong ang investigasyon sa Senado. Ayon kay Sherwin Gatchalian, may kapangyarihan ng mayor na magsagawa ng inspeksyon sa mga negosyo sa kanyang nasasakupan. Itinanggi naman ni Capil ang akusasyon. Nasa apat na pung gusali at pasilidad ang sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C sa Pogo Compound sa Porac ngayong buwan. Anim naman ang patay matapos mahulog sa creek ang sinasakyang truck sa Talaingod, Davao del Norte. Kabilang sa mga nasawi ang tatlong menor de edad. Ayon sa report, nawala ng preno ang sasakyan dahilan nga upang mahulog sa higit sampung talampakang lalim ng creek malapit sa kalsada. Lumalabas sa investigasyon na ipinahiram lamang ng kapitan ng barangay ang ginamit na elf truck para sa outing ng mga biktima. Hawak na ng pulisya ang driver ng truck na tauhan din ng barangay. Patay naman ang isang senior citizen matapos walang awang pagbubugbugin ng walong salarin sa San Jose del Monte, Bulacan. Kinilala ang pitumpu't isang taong gulang na biktima bilang residente ng Barangay Muzon proper. Ayon sa report, naglalakad lang ang biktima nang bigla siyang puwersahang isakay ng isang grupo ng isang sasakyan. Doon na nga siya walang awang binugbog ng mga suspect. Nagawa pang makatakas ng senior citizen saka naman humingi ng saklolo sa gwardiya ng isang subdivision. Naisugod pa nga sa ospital ang biktima pero namatay din kalaunan. Agad na naaresto ang anim sa walong salarin habang nakatakas ang dalawang iba pa. Narecover sa grupo ang twenty-one thousand five hundred cash at three hundred twenty thousand pesos na halaga ng alahas na pagmamay-ari ng senior citizen. Inaalam pa ng pulisya kung bahagi nga ba ng sindikato ang naturang grupo.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.